Ako po si Eliza Beatrice C. Vasquez mula sa Grade two. Ibabahagi ko po sa inyo ang kwentong Ang Nawawalang Si Kuting. Isang araw, naisipang mamasyal ni Kuting. Tuwang-tuwa siya sa mga bulaklak na may iba't ibang kulay. Hindi napansin ni Kuting na nakarating na siya sa parang. Maya-maya ay biglang pumatak ang ulan. Takot na takot si Kuting. Mabilis siyang tumakbo hanggang sa makarating sa libis ng parang. Nakasalubong niya si Ibon. Bakit takot na takot ka? Ang tanong ni Ibon. Hindi ko alam ang daan pauwi sa amin, sagot ni Kuting. Saan ka ba nakatira? Tanong muli ni Ibon. Ngunit hindi sumagot si Kuting. Diyan ka na, at umalis na si Ibon. Nakasalubong din niya si Aso. Saan ang tungo mo? Tanong ni Aso. Hindi ko alam ang daan patungo sa amin, sagot ni Kuting. Saan ka ba nakatira? Tanong. Ngunit hindi alam ni Kuting kung saan siya nakatira. Diyan ka na, at umalis na si Aso. Nakita siya ni Paru-Paro. Ngunit hindi talaga alam ni Kuting kung saan siya nakatira. Diyan ka na, at umalis na rin si Paru-Paro. Hanggang ngayon ay hinahanap pa ni Kuting ang kanyang tirahan.